Hi mga kalugit, meron po tayong client. Ang kuko ni Madam ang kalugit, oh, daming dry skin, daming ingrown. Nagpapatanggal po siya ng dry skin. Pakitikan mo yun, oh. Hindi mo pakitikan. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase one, Block fifty-six, Lot six, Decoms Mintal, Davao City. Straight mga kalugit sa guardhouse. Putlan tani, dili lang.
Cut it short, very short.
Nubaan jod?
Oo.
Okay. So yung mga, mga kalugit, ayan, may mag-comment naman dyan. Ah, bakit pinutulan agad? Sabi ni Madam, putulan po ang kanyang kuko kasi nagsusuot po siya ng sapatos. So kailangan putulan daw siya ng maiksi.
Tigil na
five hundred dam, hindi dyan na siya matanggal. Pagka-ugma, pagka one week. Kung matanggal, tapalan sa naglimpyo sa imuha.
Ate.
Patungko na mga okay lang. Dako man nabi man ni Krista mo. Gikan ko biyahe, diretso dayon ko diri.
Work is life.
Yung iya, na jud ang life daw eh. Ako mga kalugit, galing ako sa reunion namin, no, sa batch namin. Galing ako galing ako sa Sultan Kudarat, nag-drive ako malayo. Buwang nga, gikawat ang mga aircon kag kuryente dito silingan ako.
Di.
Tapos tapat balay nga bag-o asawa ano ko sa foreigner. Um, nag-share lang ko itong naingon sa imo nga ano ang mag-yes ka o ano ang boto.
Basta mga Ilonggo.
Tikalon. Basta mga Ilonggo, manyak.
Agoy. Sod may.
Hindi na.
May disco di ay sa Daradap saya nga oy.
Oh, it's ko sa mom gani. <laughs> Wala kita, gin-share ko na gito. Gin-share post ko.
Di kung wala kung okay na kiksi na.
Oo.
Pagit mong kupuo kayo.
Wala na, limpyo na dito sa taas, may.
Mm.
Taga-ulan, may palihog ko may ha.
Mm.
Malaan mo na na.
Yes, as always.
Sila ako ng lola. Oh, September.
Isa ba?
September.
Palanggaon ang trabaho. Palanggaon ang kauban.
Ano kay four thousand. Ah. Ah. Balayas. Madam Sherwin.
Ah.
Magbabalayas si Madam Buwan.
Hmm, puhon pod. Magpuhon nanay ta, madam. Memorize na ba ako ang ang dalan sa Pasultan Kudarat?
Kaya da taga biyahe.
Kung asa ang pinakapangit nga dalan. Ay, Ginoo ko, pero gaba lang sa dalan nga dira sa ano.
Pag ako na ayo.
Wala gyapon no.
Ang lalaki.
Dagan customer ginamay.
Tarak lang.
Mga kalugit, dito na po tayo sa yung lalaki ni madam, mga kalugit.
Kakapots pa lang ni Madam mga kalugit.
Yes, madam.
Hi, T. Wala, T. Unya na lang, T B. Okay lang ko ito, May. Ay, butang sa, ano, B? Ay, dara lang. Thank you, T, ha. Pila gani na, T? Ah.
Salamat.
Hmm. Diri butang, May.
Ah.
Unsa na? Unsa ni? Ay, amot ba? Gisago. Murag gisagulan dami. Last time pagpalugit mo, nagdugo-dugo din, no?
Mm.
Nagbanog wala.
Nag ano, magpa
Sige.
Amo kaysa tong last nag ano sa hindi man siya yung iba, isa isa.
Bayot.
Ay, babae. Ay, ewan ko bayot ba yun?
Bayot guro.
Siguro.
Murag bayot to. Tawa ko to oy kay damo gabaranog nga kuko.
Ha? So, ilang be ay, ilang beses na ba ako nagpalinis dito? Wala nagmaga. Ano ko Hmm.
First time mo to. Bayot naglimpyo to si mo.
Ah. Bigat din yung kamay nun.
Hmm. Bayot. Bisan sakit to hindi ma maano mapati. Makalugit dito na po tayo sa kabila. Dito ka ba mag-smile og customer?
Hmm.
May oh. Yan mga kalugit to.
Wala niya nakuha last time no.
Wala.
Ang lagi. Sus naman gud.
Ha?
Ah, damdami mga kalugit. Oh. Tingnan niyo mga kalugit. Asa pa to? See, dami-dami oh. Diyos ko. Unsa to? Ay! Ambulansya, gisundo ang akong kinabuhi papunta sa tagipusoon sa lalaki.
Oh, sexy si mami mo. Dress, dress.
Kalagsa, oy.
Ah. <laughs>
Diyos ko. Amo na mag-ilis ka o pas balik dayon.
Uy, day, una ang ulan, day.
Bo, grabe ang ulan, way ulan diri.
Ay, sorry, day. Hala, wala ulan diri sa inyo, ha? Na ulan dito.
Di ka halin haw.
Sa Takunan.
Muti ano na diri haw.
Di ka.
Di ka ano.
Oh, nagkalahi. Nagkapareha.
<laughs> Dugaga ko ni. Kuha mo na imo income, uli dayon ka.
Time dire.
Hindi man sugot si Chikoy ma-transfer. Unsa ambal mo day?
Di, wala ako na trabaho.
Nato ba na to?
Pariban na dam? Pariban na dam? Dili ko diya. Tao. Ikaw lang di mo dam.
No dayo.
Mutok sunta ka dam.
Ikaw naglimpyo ani daw, nagbanog iyang kuko daw.
Uy, simbahan.
Kutikan mo, kutikin na lang para nindot. Di lang.
So, wala siyang sugat ngayon. <laughs> Wala siyang sugat.
Yes, ako pa nga, pa ba?
Parts.
Nakadress ko sa mami na.
As in, yung last time, grabe. Parang isa lang.
May dugay ko ni mama.
Oh, kita ko to bayot.
Mga apat yata yun ako.
Kita, kita ko to, kita ko to. Bayot na, naglimpyo si mo nagdugo to.
Diba?
Murag nagkots pa ka to, wala.
Wala ako nakita ko.
Mm.
Ha?
So mga kalugit, ayan, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindot the notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much. God bless all. Bye-bye mga kalugit.
Day, oh, naka-prepare ako, day. Di ba mag hatag na ka sa among mga bonus, day?
Uy.
Nakadress na ko, day.
Ang Ginoo ko, i-swipe ko sa imong sakang.